Guys, magandang hapon sa inyong lahat at nandito ngayon si Papa Lon sa highway. Papunta tayo ngayon dyan sa bayan ng Bay at ipakita natin dito sa inyo yung simbahan na nag-umpisa na sila ngayon sa paggawa ng mga kubo doon. Kaya pakita natin sa inyo ngayon guys, naglalakad tayo dito. Ayan, ayan yung lugar na yan, yung kanto, yung mga kumakanan papuntang San Pablo. At ayan ang mga dumidiretso ay papuntang Santa Cruz, Laguna. Yan, mabibilis yung takbo ng mga sasakyan, ng mga jeep. Napakagandang view ngayon mga guys. Yan, oh. At maglakad-lakad tayo dito muna sa highway. Yan. Ngayon, papunta tayo dito sa bayan para pakita natin sa inyo yung mga ginagawa dito ng mga kubo. Yan. Lakad-lakad muna dito si Papa Lon para may update ko kayo ngayon. Kasi malapit na mga guys ang kapiyastahan dito sa bayan sang Bay, kay Senior San Agustin, ang patron dito sa simbahan ng Bay, na isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa buong Laguna, itong San Agustin. Ayan. Lakad-lakad muna tayo dito para may pakita sa inyo. Ayan mga guys, oh. Ang ganda ng mga view dito, oh, habang naglalakad tayo. Ayan, yung mga jeep na mga traditional jeep. Diyan ang mga namamangha yung mga foreigner dyan. Nagaganda sila sumakay kasi sa kanilang bansa ay walang ganyan. Dito lang yan sa Pilipinas. Ayan, yung mga view dito, napakaganda. Habang naglalakad tayo dito sa bayan ng Bay. At ito, papasok na. Yan. Yung mga kubo, oh. Meron din ang ganyan guys. Ngayon, papunta tayo doon para pakita natin sa inyo yung mga kubo ngayon na ginagawa doon. Kasi yan, pag malapit ng piyesta, baka sunod na mga araw ay magkakaroon na ng mga display ng mga bulaklak dyan. Kasi dito guys, isa rin sa pinakapangunahing bilihan dito ay yung mga bulaklak. Along highway lahat yan mga guys, yung mga bilihan ng mga bulaklak dito. Ayan. Napakagandang view, oh. Habang naglalakad tayo dito.
Yan yung mga traditional jeep at mga tricycle din natin dito sa Pilipinas. Dito nyo lang makita, wala sa ibang bansa. <laughs> Sa Pilipinas lang yan, mga ganyan mga guys. Ang gaganda oh. Yan. Sarap maglakad dito. Shoutout nga pala sa ating kaibigan kay Papa Rex TV. Ayan. At idol, mag-iiba na yung content ni Papa Lon mga by October siguro pag naibigay na yung aking allowance at tayo'y magkuka na. Iibahin na natin, tayo tutulong na sa ating mga kababayan. Doon ako mag-uumpisa sa pagtulong sa Cavite. Pakita ko na mga guys. Ayan, yung mga eskwelahan dito, ang gaganda oh. Ayan. Yung Bay Central School. Ayan, yung Bay Central Elementary School, Bay Laguna. Ayan, napakalaki. Nandito na tayo ngayon sa kanilang public market. Ayan. Ayan. Ito yung mga tricycle, napakarami. Hindi na ako papasok dyan guys sa tawag dito, public market. At tayo ay alanganin na rin sa oras. Kaya dito na tayo sa labas. Ayan, ito yung public market. Ayan, yung mga tricycle dito, mga paradahan, mga terminal sa tricycle. Iba't ibang lugar tong binibiyahe nila. Nasasakupan sa bayan sang Bay. Ayan, napakaganda. Maliit na bayan pero simple lang. Maganda siya. Tayo naman. Punta tayo dito sa simbahan mga guys, sa papunta kasi pakita natin sa inyo yung mga kubo dito na ginagawa ngayon. Masarap maglakad dito mga guys, oh. Ayan. Ayan yung mga tinda, mga isda.
Yan, malapit na tayo sa simbahan mga guys, dito sa ginagawa ng mga kubo. Yung maagang paghahanda. Ayan. Ayan. Ito guys, nandito na ngayon yung mga kubo rito ngayon na maagang paghahanda dito. Ayan. Ito na yung simbahan. Ayan yung kanilang dito yung entrance mga guys, oh. Ayan na yung umpisa na ngayon yung mga tawag dito, yung paggawa ng kubo. Ayan. Ayan na sila, oh. Napakaganda. Ayan na, inumpisa na nila. Mga sa susunod na araw na yan, lalong dadami na dito kasi mayroon na dito. Ayan. Bilang paghahanda na to sa kapiyastahan sa ating patron na si San Agustin. Ayan, maganda. Makikita nyo na rito yung pag-display sa mga bulaklak. Ayan, oh. Napakaganda. Ayan, ito na guys. So, ito yung mga tawag dito. Yung mga skeleton pang mga kubo na ginagawa. Oh, ayan. Yung mga naghahakot. Ayan. Mahaba na to yung kanila, oh. Ayan, ito yung mga kubo dito, mga gawa sa palutsina. Ayan. Kaya malapit na ang kapiyastahan dito, kaya sa 28 ay ang kapiyastahan sa ating patron dito. Ito naman yung munisipyo. Ayan. Ang ganda ng kanilang paggagawa kasi ito yung mga palutsina na paghahanda sa kapiyastahan. Ayan. Di ba? Napakaganda mga guys. Yan, ipakita din natin sa inyo yung cute na stage dito sa bayan ng Bay. Ayan, yung stage ng bayan ng Bay. Napakaganda mga guys, oh. Ayan. Gawa sa kahoy yan mga guys ang stage dito. Napakaganda. Oh, di ba? Grabe yung paghahanda ngayon dito sa kapiyastahan sa ating patron. Ayan.
Ngayon dito naman tayo at papasok tayo dito sa looban. Ayan, pakita lang natin sa inyo tapos sabay lalabas tayo. Ayan yung ating patron na si Senyor San Agustin. Ang ganda oh. Ayan. Ayan, may nagdadasal. Yan mga guys, napakaganda. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo at kayo uwi na. Hapon na. At sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga viewers natin, maraming salamat sa inyo. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. At bumili muna ng ulam si Papa Lon. Ayan oh. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!